Hello guys, tara po manundo. Ayan, manundo sa school. As init po ng panahon. Ayan po ang makikita niyong paligid dito sa amin, guys. Ayan, look. Ito po, ang daming grass. Hindi na naman po siya na, ano, nadamuhan. Ayan. Look guys, ito po. Oh, may chicken. Alam niyo ba yung mga manok dito, guys? Gala lang yung mga yan. Walang may-ari, sabi ni Sir. Ayan. Ang mga animals dito, malaya silang, ano, palakad-lakad kung saan-saan. Ayan, lalo na yung mga wild animals, guys. Malayang malaya sila. Ayan, so ang init po ng panahon, mga katrops. <laughs> Ayan, oh, ang init. Tara na po manundo. And we cross the road already, guys. Ayan. Ang init, guys. Ang init. Ayan, magba-vlog tayo. <laughs> Follow mo ko.
Nag-ano ka?
Sumasahod na ako dun eh.
Really?
Oo. Unang sahod ko dun, 30,000.
30?
Oo, isang buwan ko na yung sahod dito.
Surely?
Yes.
YouTube talaga?
Ano, YouTube tsaka Facebook.
sa Facebook?
Pero sa YouTube, nagsisimula pa lang naman. Nasa 156 pa lang yung subscriber ko nun. Umpisa pa lang ako dun. Pero sa Facebook, matagal na. Ayan guys, dito na tayo sa school. Ang init. Lapit na malampaso. Diyos mio, Marimar. May mga award yung mga alaga mo?
Hindi ko pa alam.
I'm sure yun meron. Yung dalawang alaga ko, wala. In-expect. In-expect. Wala kasi bagsak lahat yung... Hello, say hi to my vlogs.
Uy, si Ate. Ate, sa buha.
Say hi.
Hello.
Say hi. Ay, magkano yan tindi? Wala akong dala ngayon.
Huwag ka lang magbayad. Di ba ako magbayad?
I-dash ko na lang.
Wala akong dash.
Ay, bakit?
Kay ate. Doon mo ba kay ate? Mamaya sasend ko sa'yo. Yung, ano?
Tama na nga.
<laughs>
Okay, say hi.
Ano yan? Live yan?
Kay ate, hindi sa akin yan.
Hindi naka-record long.
Laksan ka ako.
<laughs> Wala nakakakilala sa'yo. Ah, ang sarap. <laughs>
30 pesos, 30 lang yung mga, 30, 40 lang yung mga.